Ah, i-relax ko na po.
Ganyan lang. Straight mo lang. Hinahawakan ko pa lang eh.
I-relax ko.
Siguraduhin mo lang sa ganun. Ang sungit!
Relax na po yan.
Okay.
Pinaka-relax na.
Sige. Sabi mo eh. Bali, tatanggalan muna natin ng ingrown. Wala pa kuko pa. Sa unahan pa lang yan eh. Chill ka lang. Kaya mo yan. Sas. Yan na.
Dahan-dahan.
Mararamdaman mo talaga yun kasi may sugat eh. Swerte mo malambot siya. Pero meron pa sa loob. Binawasan ko lang yung unahan para pag push ko mamaya, hindi siya ganong masakit. Balikan ko yun. Kalmahan mo lang.
Parang may lalabas.
Hindi po. Nasisira na po yung kuko niyo.
Ah, ganun.
Swerte mo, ma'am. Ang lambot, ma'am. Ang lambot lang niya. Bawas ulit. Sakit na.
Sabihin ko,
Kahit sabi mo masakit, tutuloy ko pa rin. Ito na tayo, mama. Nasa part na po tayo ng ano.
Mabilis lang po yan.
Kagat lang po ng langgam. Yun na, ma'am. Nak, kunan mo ako sa gilid. Parting dito, yung gilid dito ng ganito. Yung para mas smooth siyang ano, yung bagong hasa. Hindi sa loob ng sterilizer, bandang gilid sa may mga nail cutter. Patingin. Hindi to anak, yung isa. Tingin. Ito na. Okay na to. Sorry.
Parang ang laki niya.
Smooth. Grabe, galing.
Ma'am, ginagawa ko lang po yung best ko.
Ay, grabe.
Doon po ang matigas sa part na yun. Masakit?
Sige po, sige po.
Okay. Uy, ba't ka bumalik? Wait lang. Kaya na eh. Pipisilin ko ng kaunti.
Ayan na. Sige po, sige.
Wait lang. Ayaw niya. Baka maputol ko. Pupush ko pa ha. Medyo masakit po. Please, eh, pasensya na po, ma'am. Eh? Kaya mo yan. Kailangan, hindi pwedeng maputol, ma'am eh. Ang laki pa nga niya.
Pakuha ka na. Nahihirapan si madam. Hello, hello.
Eto na po yung kuko doon na tumutusok.
Kaya nga. Uy, isa na lang.
Sorry.
O, mama, sukli. 10.
Anong feeling? <laughs>
Pero ganito.
Pero may pain siya. Meron.
Meron siya, pero
Ay,